Pwede nga ba tayo talagang magmahal ng kagaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus? Kaya ba natin ito talaga? Alam mo kaibigan, pagdating sa pag-ibig ay itinaas ng Panginoong Hesus yung standard o level ng sobra-sobra. Tinuruan niya tayo magmahal ng kaaway. Kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo yung kabila. Walk the extra mile. Gawan mo ng kabutihan ng iyong kaaway. Kaibigan, maaaring inisip mo na parang hindi naman kapani-paniwala yung ganong klaseng pagmamahal. At ang isa pa, iniisip natin na ang pagmamahal ay affection lang o feelings. Pero sa Bible, alam mo kaibigan, makikita natin na ang pag-ibig ay higit pa sa emosyon. Ito'y merong ginagawa, merong kinikilos, merong aksyon. At yung pagmamahal na yon ay lampas sa sarili nating kakayahan. Na-realize ko, napapatunayan natin yung pagmamahal kapag pinipili na natin yung pinaka-best para sa isang tao na minamahal natin. Kahit pa nga hindi siya kamahal-mahal at ang kapalit pa nito ay malaking sakripisyo para sa atin. Naipapakita natin ang tunay na pagmamahal na may aksyon kapag sinasantabi na natin yung ating pansariling agenda para lang maibigay natin ang best para sa ikabubuti ng taong minamahal. Maaaring inisip mo, mahirap, imposible yan. Yes, kaibigan, imposible talaga kung gagawin mo ito sa pamamagitan ng sariling lakas. Mahirapan tayo magsakripisyo, magpatawad, maging selfless, pero ang good news ay merong tutulong sa atin para magawa natin ito. Ang pinagmumulan ng pagmamahal na ito ay ang Diyos. Sabi sa 1 John 4:16, ang Diyos ay pag-ibig. Tandaan natin na hindi sinabi dyan na minsan mapagmahal ang Diyos. O kaya, yung pag-ibig ay isang parte ng Diyos. Hindi din sinabi dyan na meron siyang pag-ibig. No, ang sinabi dyan, ang Diyos ay pag-ibig. Siya mismo ay pag-ibig. Ang ibig sabihin ay yung kalikasan niya ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay kung sino siya. Kaya nga, ang pag-ibig natin, hindi pwedeng palaguin sa sariling lakas. Magagawa lang natin yung pag-ibig na lampas sa sarili kung makikipag-isa na tayo sa Panginoong Hesus. At kapag ginawa natin ito, ang banal na Espiritu ay mananahan sa atin at maglalagay sa puso natin ng pag-ibig ng Diyos. Alam mo, sabi sa Romans 5:5, at hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Narealize ko, hindi mo talaga kakayaning magmahal ng kaaway, magsakripisyo ng iyong sarili para sa mga taong hindi naman kamahal-mahal kung wala pa ang pag-ibig ng Diyos sa iyong puso.
Pero paano tayo magkakaroon ng pag-ibig ng Diyos? Ang sabi sa talata ay manggagaling ito sa banal na Espiritu na magbubuhos ng pag-ibig ng Diyos sa iyong puso. At yung banal na Espiritu na yun na tinanggap natin nung tayo ay nanampalataya sa Panginoong Hesus ay kikilos para magbunga sa ating puso. Kaya nga, ang sabi sa Galatians 5:22, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Wow! Ang isang bunga ng pagiging anak ng Diyos pala, ng pagiging alagad ng Panginoong Hesus, ng pagiging Kristiyano ay pag-ibig. The moment na nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ay ipinanganak ka ng muli at mananahan sa iyo ang banal na Espiritu. Malalaman mo naman kung nasa iyo na ang banal na Espiritu o malalaman mo na ikaw ay ipinanganak ng muli kapag nagbubunga na sa buhay mo ang pag-ibig. Sa tulong ng banal na Espiritu ay magkakaroon ka na ng kakayahan na umibig ng kagaya ng sa Panginoong Hesus. Kaya nga tayo ay pwede na niyang utusan na magmahal ng mas malalim. Sabi sa unang Pedro 1:22-23, ngayon nalinis na ninyo ang inyong mga sarili sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan at naghahari na sa inyo ang tapat na pagmamahal sa mga kapatid. Kaya maalab at taos puso kayong magmahalan, sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng binhing nasisira, kundi sa pamamagitan ng buhay at walang kamatayang salita ng Diyos. Na-realize ko, hindi ka uutusan ng Diyos na magmahal ng maalab at taos puso kung hindi ka pa ipinapanganak na muli. Bakit? Kasi hindi mo kakayanin kapag wala pa ang pag-ibig ng Diyos na naibuhos niya sa puso mo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaya nga, sabi diyan, magmahalan at taos puso. Bakit? Sapagkat muli kayong isinilang, ipinanganak ka ng muli. At dahil dito ay pag-aaralan natin ngayon kung ano ba yung maalab at taos-pusong pagmamahal na kagaya ng pagmamahal ng Panginoong Hesus sa ating mga tao. At kung sa tingin mo naman, hindi ka pa pinapanganak na muli, nako, panoorin mo pa rin ang mensahe na ito dahil ngayong araw na ito, magkakaroon ka ng opportunity para maging anak ng Diyos. At hindi lang yun, matututo ka pa magmahal ng tunay sa iyong asawa, magulang, kapatid, anak, katrabaho, at iba pa. Sabi sa 1 Corinthians 13:1-3, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pompyang na maingay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, Ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Kaibigan, kahit gaano ka kagaling magturo ng Biblia, kahit gaano karami ang achievements mo, ay kung hindi ka marunong magmahal, ay wala rin itong saysay.